Makinig kayong maigi sa kwento natin ngayong gabi. Kasi sa totoo lang, nakakabaliw siya. Binabasa ko ng binabasa lahat ng detalye pwede kong makuha sa kwentong to, pero habang may natututunan po ako, parang lalo lang dumadagdag yung mga katanungan ko. Gulo ba? Gulo bang pakinggan? Umpisahan natin para makita nyo na lang din ano ba tong sinasabi ko. Noong June 2009, lumabas sa mga balita, no, at nag-viral din ang isang Mexican model na nagngangalang si Gabriela Rico Jimenez mula sa isang luxurious hotel sa Monterrey, Mexico, na para pang nasa isa siyang estado ng hysteria. Makikita ito na nagsisisigaw, nagpapanik, nagwawala, at nagsasabi ng kung ano-ano na mga akusasyon sa mga miyembro ng elite. Kung saan itong mga elite na ito raw ay kabilang sa isang grupo na kumakain ng mga tao at gumagawa ng mga human sacrifices. Kabilang sa sinasabi nito na siya ay nakakulong daw sa kamay ng mga elite na binabanggit niya. Kikilalanin natin ngayon itong si Gabriela Rico. Bago natin pakinggan ang mga sasabihin niya, nang sa gayon, mas matukoy natin or ninyo kung ito ba ay isang tao na dapat nating paniwalaan yung kanyang mga pinagsasabi. Kayo nang bahalang humusga dyan. So bago po ang insidenteng ito, kilala siya sa mundo ng modeling. Madalas daw ay sumasali rin ito sa mga beauty pageants at may mga modeling gigs. Meron siyang reputasyon sa kanyang napakagandang mga looks. At marami yung nagsasabi na bago yung insidenteng to, very promising yung kanyang career. Marami yung naniniwala na malayo ang maaabot ng dalaga. Until itong araw na ipapakita ko sa inyo ha. Kaunti lang po yung mga detalye tungkol sa kanyang personal na buhay. Walang nakakaalam kung sino ba yung nasa kanyang circle. Kung saan marami napapatanong, binura kaya ng mga elite yung mga traces nitong si Gabriela Rico, kaya wala tayong alam lahat sa kanya. Totoo nga kaya yung mga conspiracy theories kung saan hawak ng mga mayayaman ang media? Hindi po ako makakapagsagot niyan, no? After all, ako'y taga-kwento lamang. Pero itong elite na grupong ito, yung magiging sentro ng rant na makukuhaan sa footage kung saan pag-uusapan ng buong mundo, mundo ha, ang dalaga. Ang katanungan natin ngayong gabi, meron nga ba talaga mga grupo ng mga sikretong elite na merong mga kakaibang ginagawa sa mundo? Isa ba itong expose or baliw na talaga itong si Gabriela Rico? Thirdies, this is what I want you to do. I-challenge ko kayo ng kaunti. Ipapakita ko ang mga larawan ni Gabriela Rico. At habang pinakikinggan nyo ang kwento natin, sagutin niyo yung katanungan ko ha. Ano nga kaya yung nangyari doon sa loob ng hotel? At bakit ganito na lang magwala itong si Gabriela? The footage. Magwa-warning or magdi-disclaimer lang ako na in no way are we insinuating na yung mga sinasabi ni Gabriela Rico ay pawang mga katotohanan. That being said, hindi ko rin sinasabi sa inyo na hindi sila totoo. Dagdag palaisipan din kasi sa kwentong ito kung nasaan na siya ngayon. Oh, spoiler alert! 16 years later, hindi pa rin mahanap si Gabriela Rico. Dito na makukuha ang footage na babago sa buhay ni Gabriela Rico. Sa harap ng isang luxury hotel sa Monterrey, Nuevo Leon. Na-invite sa isang party ng mga elite itong si Gabriela Rico. Hindi na nabanggit kung kailan naganap ang party na ito, pero dito nag-umpisa ang lahat. Umiiyak siya. Yung mga sinasabi niya sobrang disturbing. At isa sa mga sinabi niya, no, kumakain sila ng tao! Sino tong mga sila na to?
¡Comieron humanos! ¡Asquerosidad! ¡Comieron humanos!
Etong mga sila ba to, inaakusahan niya ng kanibalismo? Meron bang mga kumakain ng tao doon sa loob ng hotel? Okay, umpisahan natin yung rant niya. Sabi niya, gusto ko lang ng kalayaan. Natagpuan ko ang kalayaan na ito sa Monterrey. Pero pinagtrabahuhan ko ito ng matindi. Isang taon at 4 na buwan daw tumagal ang lahat. At ang lahat ng to, sabi niya nag-umpisa kalagitnaan daw noong 2001.
Quería mi libertad. Monterrey Pero con mucho trabajo. Duró un año y 4 meses en la Ciudad de México. Todo esto empezó a mediados del 2001, casi no recuerdo.
Wala na akong maalala. Nahihirapan akong alalahanin ang lahat. May nagbura ba sa memorya niya? Pero sila, etong mga taong to, mga bata to, mga makakapangyarihan, meron silang mga inaatake, mga tinitirang mga tao.
Casi no recuerdo. No poderosas, sino potentes. Las mataron. También como iba tocando puerta por puerta. Yo lo que quería era mi libertad. Quiero mi libertad.
Kung sino yung mga tao na yan, wala pong nakakaalam. Pero mula po doon sa umpisa ng kanyang rant, it gets worse. Dahil mula sa isang akusasyon na sinasabi nitong si Gabriela Rico, magiging itong isang full-blown worldwide conspiracy theory. In the next part, she claims, pinatay niya silang lahat at simula noon, parang lahat na raw ng pintuan kinakatok niya. Humihingi ba siya ng tulong? Yun ba yung ibig sabihin niya to? Ang gusto ko lang naman ay makalaya. Gusto ko ng kalayaan. Ang taong nakakaalam po ng lahat ng ito ay si Carlos Dominic. Siya nagsabi po niya na. Mamaya po kikilalanin natin kung sino yung Carlos na yan. Ano yung ganap niya dito sa buhay ni Gabriela Rico? Bakit siya binanggit? For now, save muna natin sa utak natin. At ituloy natin yung rant nitong si Gabriela. Tumuloy ulit siya sa pagsabi na gusto kong maging malaya. Inuulit niya yun na inuulit eh. Medyo napahinto na siya sa parteng to at pagkatapos nito, napatingin na siya doon sa likod niya. Kung saan parang merong doorman. Hindi siya pinapansin eh. Dinuduro-duro niya, either yung doorman or meron pang tao sa gilid eh. Sabi niya, hindi ko alam kung totoo to ah. Sabi niya, ikaw! Kilala kita! Tauhan ka nila! Sabi nila sa akin may mga pinapatay sila. Nabanggit niya rin yung mga reyna ng Scotland, reyna ng England. Sabi niya, yan! Sino pa ba? Tapos yung mga lalaki na nakaitim, lumabas na po. No? Eh, hindi ko sure kung itim or navy blue. Hindi ko rin sure kung police ba sila. Medyo malabo na po kasi yung footage or staff dun sa hotel. Pero may sinabi si Gabriela Rico. Sabi niya, sige! Sige lang. Tumingin lang kayo sa akin. Titigan nyo lang ako. Tignan nyo kung ano yung nangyayari sa akin ngayon. Tignan nyo kung ano yung itsura ko ngayon. Na para bang kilala niya lahat ng mga ito. Na para bang pinagplanuhan nila itong nangyayari sa kanya ngayon. Tuloy siya. Ito ako, Diba ito yung gusto nyo? Titigan nyo ako. Titigan ninyo ako ng maigi. Para siyang eksena sa teleserye. Kung alam nyo yung nangyari kay Amor Powers, di ba? Inaapi-api siya ng mga mayayaman. Parang ganun yung eksena niya dito. Sabi ni Gabriela Rico, ang mga lalaking ito raw, yung mga binabanggit niya, dapat daw bigyan ng maximum sentence sa kulungan. Hindi lang sila, kundi lahat ng mga gobyerno at kung sino-sino pang mga nabanggit niya sa iba't ibang mga bansa. Kabuuan daw ng UN, dapat ikulong din. Hindi niya na nabanggit yung specifics ng mga pinagkiklaim niya na yan. Na kung bakit, hindi na natin malalaman, hindi na makakapagbigay pa ng detalye si Gabriela Rico. May sinabi pa siya na hindi daw dapat namatay ang lahat. Sino? Sino hindi lahat? Kasama ang isang tao na tinatawag niya si Mourinho. Isasave ulit natin yung si Mourinho. Dalawang pangalan na yung aalamin natin mamaya. Pero tuloy po siya sa rant niya. Bukod kay Mourinho, hindi raw dapat namatay yung mga kabataan. Sino na naman itong mga kabataan to, no? Pero hinahanap at kailangan raw sila ng mga magulang nila at dahil dito nasasaktan daw siya. Yan bang mga bata yung kiniklaim niya na kinain, no? Na kinanibalize? Hindi natin alam. Habang patuloy ang rant nito at may mga pulis nang nasa likod niya, no? Iniikutan na po siya, may sinasabi na naman siya. Sabi niya, dinala rin daw siya sa ospital. At sabi ng lahat sa kanya, wala daw silang alam. Para bang pinaglalaruan yung kanyang isip. Dumuro pa siya sa isang pulis at nagsabing, ikaw, kilala rin kita. Nandun ka sa police station. Hulihin mo yung mga putang inang yun. Yung mga pumatay kay Mourinho. Na para bang alam ng pulis lahat ng nangyayari pero nagbubulag-bulagan. Umulit siya na pinatay daw nila ang lahat. Eh, dito na medyo parang, sorry po sa lack of a better term, parang nababaliw na siya kasi pati si Mickey Mouse daw ay pinatay na din. Eh, hindi mo rin masabi kung ano po talaga yung nangyayari eh. Pero kayo na yung bahalang humusga ha. Anyway, ito pong huling parte ng kanyang rant, dito na magkakaroon ng cannibalism accusations. Sabi ni Gabriela Rico na kung saan man galing itong mga dinuduro niya pong itong mga to, no, punong-puno raw ito ng mga tao na maraming pinatay. Ito ba yung mga tao na nandun sa loob ng hotel? Ewan ko. At ang mga taong to, hindi lang basta pumapatay, kinakain pa, di ba? Tingnan niyo yung rant niya, sabi niya, kumakain sila ng tao. Nakakadiri. Hindi ko alam na ganito pala yung sisilayan ko. Sisilayan sa alin? Bukod sa patayan, I swear, karne ng tao yung mga nakita ko. Saan niya nakita? Hindi rin natin masasabi.
¡Asquerosidad! ¡Comieron humanos! Yo no estaba enterada de nada. Que había, o sea, los asesinatos sí, pero que habían comido ¡Humanos! ¡Humanos! ¡Fuera la carne humana! ¡Me llevan! ¡A mí no me llevan hasta que esto no se aclare!
Natapos yung footage kung saan habang nagwawala pa rin po itong si Gabriela Rico, ay unti-unti nang may lumapit sa kanyang mga pulis at dahan-dahan habang papalakas ang boses ni Gabriela Rico, bigla itong hinawakan sa kamay. Nagkaroon sila ng kaunting sakitan, hinampas niya yung pulis hanggang sa niyakap na siya at unti-unti ay dinala sa kung saan. At dito na po mag-uumpisa ang misteryosong pagkawala ni Gabriela Rico. So nakakagulo po, di ba? Sabi ko sa inyo na habang may sinasabi siya, lalo lang dumadagdag yung katanungan sa isip ko. And I'm sure ganun din sa inyo. And to this day, wala na po nakakaalam kung ano yung nangyari sa kanya. Nasaan na siya? Saan siya dinala? But there are theories. Itong susunod na parte ng kwento natin ay conspiracy theories lamang po. Pero ito yung mga hinala ng mga tao kung ano yung nangyari kay Gabriela Rico. The Mysterious Disappearance of Gabriela Rico, a Conspiracy Theory. Matapos ang pag-aresto rito ay nagkaroon ng media frenzy. Siyempre, di ba? Ang daming name drop eh. Pag-uusapan talaga siya. Ngayon, ito yung weird sa kwentong to. Bakit matapos siyang nagkaroon ng media frenzy, binalita sa dyaryo, sa radyo, sa TV, bakit biglang nawala? Bakit walang kahit anong trace tungkol kay Gabriela Rico? Given na somewhat a celebrity siya, syempre dapat maghahanap yung mga tao, di ba? Dapat hahanapin pa rin siya sa TV. Kahit na magtago siya, may makakakilala at may makakakilala sa kanya. Sikat na sikat na siya eh, lalo. So ito yung mga teorya. Unang teorya, which babalikan lang natin yung mga elite. Kung totoo itong mga binabanggit ni Gabriela at makapangyarihan talaga yung mga elite, kung totoo may mga pinapatay ito sa buong mundo, ano ba naman ang isang modelo? Napakadaling i-dispose. Ika nga, lalong-lalo na kung na-expose sila ni Gabriela sa mga cannibalism at human sacrifices, kung totoo man ha, nakakatakot lang isipin na may mga grupo na very Illuminati yung atake. Baka sila na nga yung Illuminati. So bakit maraming naniniwala dito? Unang-una sa lahat yung footage. Viral siya na media, tapos biglang nawala. Sila na nga kaya yung nagmamay-ari ng mga malalaking industriya, kaya pagkatapos ng media, ay, tanggalin niyo yan. Huwag niyo nang pag-uusapan. Sinabihan ba sila ng ganon? Ang far off, pero given the realities of life, may control naman po kasi talaga yung mga mayayaman.
Kung ano yung gusto nilang ipalabas sa TV o hindi. Reality yon, hindi siya conspiracy theory. Ang taong may kapangyarihan po ay aabuso sa kapangyarihan. Sa atin pa lang, di ba? Pangalawang teorya po is yung mental health. Ito yung medyo grounded at medyo pasok sa realidad. Given na, I'm so sorry po ulit for the lack of a better term, parang nababaliw po itong si Gabriela. Marami nagsasabi na baka nagsasuffer lang siya ng isang mental health crisis. Baka nagbe-breakdown siya at hindi na lang din niya makontrol yung sarili niyang emosyon. And all these little things kasi na dinadala natin po, no, kapag naipon po yan, sasabog at sasabog talaga. Baka hindi niya na nakontrol yung sarili niya. Sabi-sabi po, no, na pagkatapos daw itong arestuhin, dinala siya sa isang psychiatric facility. Hindi ko po ito mapatunayan, pero ito yung mga sinasabi sa mga balitang nakikita ko po online, sa mga articles, pero wala pong footages, wala siyang picture, walang kahit ano. Sabi-sabi lang, kumbaga. Pangatlong teorya, dahil sa bigat ng mga akusasyon nito, kaya raw ito nawala bigla ay dahil sumailalim ito sa witness protection or relocation. Ito usually yung mga nakikita ko po sa TV na parang pinapalitan sila ng pangalan ng gobyerno, ng tirahan, binibigyan sila ng bagong identity. Kung meron talaga siyang substantial information dito sa mga elite na to, abay syempre kailangan talaga siyang alagaan. However, or maraming hindi naniniwala dito sa theory na to kasi kung makikita po natin sa footage, eh parang walang pakialam or ayon nga kay Gabriela, kasama yung mga pulis sa mga tauhan ng elite. So bakit siya papoprotektahan kung walang pakialam sa kanya? Parang ganun, kung nagigets niyo yung point. Anyway, conspiracy theories lamang naman po ito, no? Kayo nang bahala. Pang-apat na teorya, substance abuse. Since party yung pinuntahan niya at mayayaman ang mga kasama dito, maaari na ito yung dahilan kaya naging ganito ang inaasal nito. Alam naman po natin yung mga elitista po. Kaliwat kanan po talaga yung mga namamatay dahil sa overdose, diba? So hindi siya malabo. I can't personally tell you kung ano yung experience ng isang tao na hindi ko pa naman po kasi natatry at wala po akong balak at dapat kayo din po, no? Wala kayong balak, no? Pero ganun ba talaga yung epekto niya sa utak? Curious ako. Anyway, may isa pa tayong huling teorya at ito yung personal theory ko sa kwentong ito. Because I was trying to put myself in her position. What if ako si Gabriela Rico? Ano ba yung gagawin ko? Kung ginawa ko itong klaseng pagrarant na to, binalita ako, medyo nakakahiya at pag-uusapan ako, ano yung gagawin ko? Inisip ko at isa lang yung sagot ko na gusto ko na lang sana na lumagay sa isang tahimik na buhay. Kung totoo man din may yung mga claims ni Gabriela ha, parang gusto ko na lang umalis din para wala nang makakita sa akin, Or makapag-start ako ng panibagong buhay. I would personally leave. Kung may pera ako, mangingibang bansa ako. Because alam naman natin na because of this video, mahuhusgahan ka buong buhay mo, di ba? Magiging ano mo na yan, nakatatak na sa'yo yan. So baka nagninilay-nilay lang din siya in order to protect herself from bashing and kung may danger nga talaga sa buhay niya. Kumbaga parang pinindot niya yung reset button sa kanyang buhay. Gusto mag-umpisa ulit. Pero yan ay hula ko lamang po ha. Bahala na po kayo kung ano yung paniniwalaan yung teorya. Pero ang ending po nito, wala nang kahit anong maliit na update tungkol kay Gabriela Rico Hernandez. Wala nang pag-usapan ng kanyang footage, pero may mga loose ends pa po tayo sa kwentong to ha. At yun ay ang mga nabanggit na pangalan ni Gabriela Rico. Nag-name drop siya, di ba? Sila na kaya yung sagot sa pagkawala ni Gabriela? O yun bang missing link na tinatawag? Kilalanin natin sila. Isa sa mga nabanggit niya ay yung namatay daw na si Juan Camilo Mouriño Terrazo. Isa pala itong high-ranking Mexican politician. Namatay siya noong 2008. So just a few months or almost a year lang bago yung iskandalo ni Gabriela Rico. Namatay siya sa Mexico City dahil sa isang Learjet crash. Okay. And at that time, secretary ito ng Interior in the Cabinet of the President nila noon na si Felipe Calderon. Very conspiracy theory worthy, di ba? Yung mga biglang nadidisgrasya, biglang nagka-crash, ganyan yan palagi eh. Siya kasi yung nagli-lead daw ng isang agresibong paglaban sa mga kartel sa Mexico. Alam po natin kung gaano kalala yung kanilang problemang yung drug cartel. So hindi malabo na talaga may mga elitista na magpapapatay po sa kanya. But again, conspiracy theory. Kung may kinalaman ba sila sa crash, wala nakakaalam. Pero officially, sabi naman daw po ng mga Mexican officials, walang naganap na foul play doon sa kanyang crash. Or baka may tinatago. Hindi natin alam. Conspiracy theory nga eh. Isa pang nabanggit ay si Carlos Slim Dominique. Itong si Carlos, 84 years old na siya ngayon, and 1 year after nitong insidente ni Gabriela, naging richest man in the world. So hindi malabo na may connection po talaga siya sa buong mundo. And from there, power! Obvious! Makapangyarihang tao. At sabi nila, malakas ang kapit nito at impluwensya sa mga politiko, di ba? Influence talaga nila kahit sa atin. May ganyan. Ngayon, kahit na lagi silang nababanggit sa mga interviews siya, yung buong pamilya niya, regarding the case of Gabriela Rico, napapatanong sila kasi ni isang beses, hindi po siya nagsalita, hindi nagsalita ang buong pamilya niya, wala, zero, di ba? So siya ba yung nagpatahimik sa media? Papaisip ka na lang talaga. May kinalaman kaya sila sa pagkawala ni Gabriela? At totoo nga kaya na kumakain sila ng tao? Bakit kaya no?
Bakit kaya? Grabe. Naging popular ang topic na ito lalong-lalo na po sa mga conspiracy theorists. And to this day, madalas daw ay nababanggit pa sa TV ang kwento ni Gabriela Rico. Pero yung kawalan ng kahit anong konkretong impormasyon at official sources ay naging dahilan lamang para lalong makurious ang lahat. At dahil dito, ito ang topic sa napakaraming mga online discussions. Even now, dito sa ating channel. Hanggang ngayon, ang kaso ni Gabriela ay patuloy na nagbibigay misteryo sa lahat ng mga sumusunod dito. Whether humihingi siya ng tulong, whether may mental health crisis siya, whether may mga elite conspiracy theories, lahat ng katanungan tungkol sa kanya, wala nang kasagutan. Maybe, isang araw, bigla siyang lalabas para linawin ang lahat. That is, kung buhay pa siya. Pero kagaya ng napakarami pong mga unsolved cases na katulad nito, maaari na wala na po tayo makukuha kahit ano pang update tungkol sa kanya. Nananatiling palaisipan ang pagkawala ni Gabriela Rico. Ang kanyang mga binitawang salita tungkol sa mga elitistang may kapangyarihan at umano'y kumukontrol sa mundo ay tinanggal lamang ba ng lipunan bilang kabaliwan? O baka naman meron talaga siyang gustong sabihin na kailangan nating pakinggan at tanggapin. Kung totoo man ang kanyang mga sinasabi na may mga elite na kayang gawin itong mga binanggit niya, ano pa kaya ang kaya nilang gawin dito kay Gabriela? Sa ngayon, hindi na siguro natin malalaman pa. Bago po ako magtanong sa inyo, gusto ko lang i-promote yung aking TikTok at saka yung aking Instagram para sa mga gusto po mag-request ng stories. At huwag niyo po kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Pwede po kayo mag-like at mag-share kung nagugustuhan niyo po yung mga kinukwento ko. Binibigay ko po yung aking buong puso sa pananaliksik ng mga kwentong ito at sa pagkukwento sa inyo. Ito na yung katanungan ko. Kayo ba, 30s? Naniniwala kayo na merong mga taong makapangyarihan na sa sobrang dami at sa sobrang lawak ng kanilang pera at impluwensya ay meron silang kontrol sa mundo? Hawak nila sa leeg ang mundo. Dagdag katanungan lang din, ano sa tingin nyo yung nangyari kay Gabriela Rico Jimenez? Kung buhay siya ngayon, sa tingin nyo, nasan siya? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Monterrey me libertó, pero con mucho trabajo. Duré un año y 4 meses en la Ciudad de México. Todo esto empezó a mediados del 2001, casi no recuerdo. No poderosas, sino potentes. Las mataron. También como iba tocando puerta por puerta.
Yo lo que quería era mi libertad. Quiero mi libertad. ¿Quién sabía todo esto? Era Carlos Slim, Dominic. Quiero mi libertad. En el alma. Me va a doler en el alma que me lo hayan quitado. Déjenme en paz, porque me llevaron al Ministerio Público y ahí me dijeron que no sabía nada. Me llevaron al Hospital General. ¡Tú! Ahí estabas en la comisaría. Vayan por el hijo de... Por eso mataron a Murillo, a la gente. Me dijeron, ¿a quién mataron? A la reina de Escocia, a la reina de Inglaterra, a las princesas de Disneylandia. Mataron a Mickey Mouse también por ese. También por eso. Mataron. ¿Qué? Aquí va a venir mi madre. Tú donde estás están locos. Mataron a mucha gente. ¡Hueles a carne de humano! ¡Lárgate! ¡Comieron humanos! ¡Asquerosidad! ¡Comieron humanos! Yo no estaba enterada de nada. Que había, o sea, los asesinatos sí, pero que habían comido humanos. ¡Humanos! ¡Huelen a carne humana! ¡Me llevan! A mí no me llevan hasta que eso no se aclare. A mí no me llevan. Ustedes estuvieron ahí. Fueron a sacar una copia para que me internaran. ¡No! ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Suéltame!
Luis, esta es la triste realidad de la joven Gabriela Rico Jiménez, quien, como observamos en momentos, intentó también agredir al elemento policíaco que logró someterla esta madrugada. Es por eso que, bueno, vamos a buscar la versión de las autoridades.